Parang ano ata ng O W A guys, O W A activity yung nakalagay. Try ko lang pakita sa inyo. Kasi dito to sa ano, ah, pinagmimitingan namin, banda. Ang dami ng mga tao guys. Oh. Ah, parang ano, ah, di ko masyadong alam eh. Medyo try na lang natin kuhaan. Pinapunta lang kasi ako dito ni ano. <coughs> Pero ano daw, ah, kasali daw ako dito kasi ano eh. Pag O F W yung ano yung O F W yung asawa mo, parang ganun. Ah, pagka member ka ng O W A, para ah, may member ng O W A sa inyo. Parang ganun ang ano, kaya try natin magtanong-tanong sakaling may mapagtanungan tayo.
Datoy lang
Ah, pasok lang tayo dito.
We are only bounded by time.
Good day guys, try natin gawan ng ano, ipakita natin na itong empowering seafarers.
Yes. Okay. Naaramid yun na po dagiti hats. Today is Wednesday.
Tignan natin yung meeting nila.
Open ang apo ni Sally, mabalin yun nga umay ilako, dagiti na produce yung nga hats kay ni Sally.
Na-imbita tayo dito sa meeting about O W A.
One minute lang so na nga open nga gatang apo ag close man lang. May kay ilako kay ni Sally na apo. April? Ano ti ilako, sir? Sir, sir. Nagduduma na ti nagsasanguan. Kita nyo tata nag-specify. Sir, na eh, nagduduma na ti nagsasanguan. Ati sir, kita nagngato pa ito na. Ti may saghaan. sixty-five to talo ta eighty ti may sa pagsisinukian tayon. Mano, sir? Um, kuwagaro dun, sir. Tapno hang kami mga nga lugi kasi pa-repair kami seventy na to yun, seventy to may isa na ito pattern. Pagsisin group sakit. Datoy, nasaysayat na ti bugoy na datoy ket nakutong, nalulo man. Nagngato pa sir, one inch lang nga tupin.
Kitam, sir, nakakato ti maysa manan. Oh. No one inch nakakato ti maysa. Hmm. Okay. Sige, sir. Ngem, sir, sabali met sa simangwan na. sixty-five ti maysa. Lukian tayo.
Ito yung harap niya guys.
Agpa-repair kami pa yun, sir. Sige, sir. seventy tatlo hanton no minsanan, sir. Anong kanta ti seventy ti maysa?
Dito at magtanong tayo kay Ma'am Karen sa detalye.
Okay, dear treasurers, i-record nyo apo yung transaction nyo.
Paki, pakisabi na lang ma'am yung ano,
Today, ket Wednesday,
yung nagaganap ngayon.
So, yung so yung activity po natin today is uh, empowering uh, seafarers families.
Wednesday, August seven, ti particulars na apo ket sales. Okay.
So, yung ito po is uh, financial literacy, financial literacy training para sa ganun, kung sino man sa kanila yung may gustong magsimula ng negosyo, uh, at least meron silang, magkakaroon sila ng uh, knowledge on how to start a business, kung paano nila to i-manage at uh, uh, ito din ay binibigyan din sila ng D T I ng uh, basic bookkeeping training.
Ikabil nyo apo no mano tinaglakuan nyo, i-add nyo ulit dijay balance nyo nga naudi, tapno adda ti barbaro nga balance so di makkan dapat. Okay. So, nasurutan yun apo ti pinag-record hang kayo nga asistaran dagiti sumarunon. Tapno tuloy-tuloy tay ayam tayo. Groups listen, today is August eighth, Thursday.
Ah, yan ang ano, yung parang pinaka ano na nito lahat ma'am, yung detalye niya kasi hindi ko masyado marinig.
Adda ba ti pautang yo? Adda ba naglakutan tayo ditoy? Awan. So, Friday. Today is August ninth, Friday.
Hindi ko kasi naririnig yung ano ma'am.
You budget your cash. Ag-budget kay manen apo.
Ah, malakas yung microphone ng ano.
Wait lang, sir.
Lumabas lang tayo guys kasi hindi ko marinig yung, hindi natin marinig yung boses ni Ma'am Karen sa ano. Malakas yung microphone. Ay, tuloy niyo na lang ma'am.
So, uh, yung activity po natin today is empowering the O F W uh, seafarers. So, nakafocus tayo ngayon sa mga uh, pamilya ng mga seafarers na sa ganun, um, ang matututunan nila today uh, at ang ating facilitator or resource speaker is from the D T I. So, ituturo, nil, ituturo po nila ang uh, financial literacy, which in uh, kung sino man sa kanila ang gustong mag
Steady. Sige ma'am, ah, tuloy lang natin.
So, uh, kung sino man sa kanila ang gustong magsimula uh, ng negosyo, uh, matututunan nila kung paano to uh, magsimula, how to start a business, at the same time, uh, paano nila i-manage ang kanilang negosyo at paano nila ito palaguin. So aside from the uh, uh, business mindsetting, dito din matututunan ang ng mga participants kung paano nila pahalagaan yung mga ah, sweldo ng kanilang mga ah, family, whether their husband or wife, na nagtatrabaho sa barko bilang isang O F W. So, ah, eto din yung chance para sa ganun, lahat ng mga ah, seafarers and their families dito sa, ah, dito sa probinsya ng Abra ay um, magsama-sama-sama ulit sila, sir.
Ay, magtatanong lang ma'am. How about kung kunwari gusto kong magtayo ng business, paano ano yun?
Bale, nakafocus kasi kami, sir, sa mga O F Ws po and their families. So, for example, si O F W ay ah, nag-abroad po siya at hindi niya natapos ang kanyang ah, kontrata sa ibang bansa dahil sa ah, iba't ibang rason kung bakit sila napauwi. Yung iba na maltrato, yung iba nagkasakit.
How about kung uh, example na lang kung guys sa akin ma'am.
Ganun.
Kunwari for good na siya, uh, tumig titigil na.
Mm. So, kapag si O F W po, yun nga, ah, magfo-for good na siya. For example, this year,
Mainit ma'am, nakakahiya, lipat tayo.
sige lang. Sige lang, sir, okay lang po.
Ah, initan ka ma'am. Ah, lilipat lang muna natin guys, na arawan si ma'am. Tuloy lang natin ma'am.
Ah, kapag yung mga O F W naman ay ah, natapos na ang kanilang ah, kontrata sa ibang bansa at gusto na nilang umuwi dito sa atin at ah, gusto ni kasi gusto nilang makasama ang kanilang mga pamilya sa buhay. So, ah, ah, sa lahat ng mga O F Ws na ganito yung case, which is finished contract, yun kasi yung tawag namin sa kanila, ah, meron naman binibigay si O W A na financial assistance under the Special Livelihood Assistance po.
Opo.
Pero pag sa mga distress ah, O F Ws natin, yun nga sabi ko kanina, hindi nila natapos ang kanilang mga kontrata dahil sila ay namaltrato, sila ay nagkasakit, um, ah, mistreated and maltreated sa ibang bansa, yung iba ah, walang tulog, mga ganun. So iba't ibang rason kasi kung bakit yung isang O F W hindi niya ah, matapos ang kanyang ah, kontrata and then map- ah, papauwiin na lang siya bigla ng kanyang amo. So meron din tayong programa sa mga O F Ws natin na distress and displaced under the
Ah, magkaiba yung sabihin nating break contract kasi hindi natapos eh. Tsaka yun natapos.
hindi na hindi kasi yun break ah, hindi kasi si O F W ang nag-break contract. Ah, pinauwi na lang, tinerminate ng mga amo nila.
Oh, yeah, tama yung na-terminate.
Yes po, may mga ganon. So, yung iba naman kasi is terminated, yung iba is nagkasakit.
Ah, eh, karamihan naman po ma'am pagka tumitigil na kasi mahirap na yung ano, nahihirapan na.
Yes po. Opo.
Yung yung iba, let's say sabihin natin medyo nagtagal na ng konti tapos dumagdag na yung edad, medyo Nahihirapan na rin.
Yes po, dahil din sa, o, ah, oh, da- for example, they are sixty-five years old na po, so hindi na nila kaya yung dati nilang ginagawa na trabaho kasi nga, yung katawan natin kapag tumatanda naman kasi is nababawasan yung strength natin.
Oo, medyo habang tumatanda, na, nababawasan yung lakas.
Oo. Yes po. So, ah, kung yun ang reason, ah, kap- tapos hindi niya natapos ang kontrata niya due to old age, pwede naman pong mag-apply for the livelihood assistance under the Balik Pinas Balik Hanap Buhay Program.
Yun sinasabi mong ano, ano, ah, ano muna ma'am, eh, tanong muna natin, ah, true President B B M ba to o ano na, dati?
Ah, bale et bale ito po ah, po is ano, ah, programa po siya ng O W A. So whether the O F W is distressed and displaced, unfinished contract, and finished contract, ito po yung reintegration program ni O W A sa mga O F Ws natin. Sa ganon, bibigyan sila ni O W A ng maliit na kapital para makapag-start po ng negosyo at makapagsimula ng panibagong buhay dito po sa Pilipinas.
Ah, mawalang galang na po ma'am. Ah, nag, kailan to nag-umpisa through government, ah, sa panahon pa po ba ni ah, President Duterte o kay Bongbong na po?
Ah, hindi po sir. Ah, since nag-start po ang O W A, meron na pong program na ganito for the O F Ws po.
Ay, dati na. Kahit na nung sila Noynoy, sila ano pa, mga president, past president pa.
Yes po, kasi yung yung trust fund po, yung trust fund po kasi, yung binabayad ng mga O F Ws natin na contribution nila, doon po kinukuha ni O W A, ah, ginagamit nila yung trust funds para sa mga iba't ibang programs and services nila.
Wow, ang galing naman.
Yes po.
Ah, akala ko kasi kay B B M lang yan eh. Ang tatanong ko ngayon, ma'am, kung kunwari yung ano, ah, O F W na nag-for good na, yung sinasabi mong tutulungan ng livelihood, parang ganun pang negosyo, ano yun, bibigyan, bigay po ba yun o loan?
Ah, hindi po sir, ah, grant po kasi siya sir. So, ah, hindi porket, ah, for example, si O F W, pumunta siya sa office namin to seek for a livelihood assistance at nakita namin na not more than three, ah, not more than three years na umuwi siya dito sa Pilipinas. So, meron kasi tayong ah, grace period. So, not more than three years dapat na na-reintegrate si O F W in the community. So, tingnan namin yung latest arrival niya, kung pasok po under M O I yung arrival niya dito sa Pilipinas. So, sasabihin namin kung ano yung pwede sa kanya. Either pag unfinished, pwede siya sa Balik Pinas, Balik Hanap Buhay. Pag finish contract naman po, doon po sa Special Livelihood Assistance po.
Oo, sa ano ako nakatutok ngayon eh, nagtatanong kasi ano eh, may, ah, baka sa susunod na buwan may re-refer ako sa, sa inyo na finish contract.
Mm, mm.
At saka yung sa kanya, Every two years siyang umuwi pagkatapos ng contract, ganun.
Mm, kasi yes po, kasi two years naman kasi ang validity ng kontrata po, lalo na kapag yung mga household workers natin, ah, mostly ah, two years po kasi yung valid ng kontrata po.
Mm. Tsaka iba-ibang amo yung sa kanya.
Yes po, opo. So yung iba kasi, ah, after ng ah, kontrata nila sa first employer, kapag ayaw na sila, ayaw na nila ah, ng kanilang employer, minsan kasi ah, binibigay sa iba. So kaya nag-change ng employer. Pero meron din naman yung iba na nagtatagal ng ten years, twenty years sa isang amo po.
Oo, yung ano kasi yun, may parang may may makukuha sila pagka diretso na solid na isa lang yung pinasukan mo
Ah, yun po yung tinatawag na gratuity or long service po.
sa kanila. Oo.
Depende din sa amo kasi sir, pag ah, before sila uuwi, dapat, oo.
Kaya, oo, karami, karamihan ang gagawin na nung amo, pagka kunwari nag two years na or dalawang contract na, four years, papalit na naman sila ng iba para hindi humaba yung ano.
Mm. Ah, yung yung iba sir. Pero yung iba naman kasi, ah, ka- yung gaya ng ibang mga clients namin sa office, may mga fifteen years, may mga ten years sa isang employer.
<laughs> Hmm. Ah, ano lang kasi sa akin eh, true marites lang. Eh, hindi naman ako nagtrabaho dun sa ano. Ah, ano na lang ma'am, ano ba yung yung sinasabi niyong ibibigay na tulong na ano nung nag for good, yung finish contract na na O F W?
Yun po is ah Ah, yes po, sir.
Funds po ba yun? <coughs>
Bale, ah, isang program, actually during pandemic po nag-start to yung Special Livelihood Assistance, ah, la- Special Livelihood Program kasi 'di ba, as we know, last pandemic po, ang daming mga O F Ws natin na ah, napauwi dahil maraming mga kumpanya na nagsara, na bankrupt, ganun.
Mm.
So, maraming repatriated na O F W na napauwi during the pandemic. So, dito naman, ah, Mm, So yun naman, ah, nag-start na po yung program natin.
Oo, tapos yung pamilya nila hindi pa nakatanggap dito ng COVID. Yan ang ano natin eh. Ah, how about the amount, ma'am? Hindi niyo ba alam kung ano? Depende sa ano?
Bali kapag si, ah, depende kasi sir whether if si O F W kasi is active upon arrival. Kasi tinitingnan namin yung arrival stamp nila, makaka-receive siya ng twenty thousand. Ah, kapag si O F W naman ay inactive upon arrival, makaka-receive po siya ng ten thousand pesos po.
Ah, yun.
Pero under the, yun po yung under the Special Livelihood Assistance. Pero under naman po sa isang ah, reintegration program ni O W A, which is the Balik Pinas, Balik Hanap Buhay Program, kapag si O F W is unfinished contract at umiwi siya, so upon arrival niya is active yung O W A membership niya, makaka-receive siya ng twenty thousand. Kapag inactive with two or more pay, ah, two or more yung ba, ah, binayaran niya sa O W A membership niya, as per record namin, ten thousand. Kapag inactive, inactive siya, tapos may Ah, one- with one payment, five thousand po yung maibibigay sa
Kung finish tapos active.
Ah, yun nga yung sabi ko, sir, if finish contract under the Special Livelihood Assistance is ten thousand, ay twenty thousand. Kapag inactive, ten thousand. Yun yung difference ng Balik Pinas, Balik Hanap Buhay program, which is for the distressed and displaced na O F Ws uh, with unfinished contract and the finished contract po na O F W.
Yan yun, ma'am, by ewan ko kung October o October o November, babalik ako dun sa opisina nyo.
Mm-mm.
Ito na yung i-complain ko yung video na to. Kasi magpipinis ano na yung idudulog ko sa tanggapan nyo.
Mm. Yes, sir, pag, pag may kakilala po kayo na O F Ws na yun nga, yung either unfinished contract or finished contract, uh, they are free to visit our office po. Para sa ganon, mai-discuss namin kung ano yung pwede nilang ma-avail na programa para kay O W A.
Oh, salamat po, ma'am.
Yes.
Hindi lang hindi lang sa kilala yun, mas ma masigit pa sa kilala.
Mm.
Ah, sige ma'am, baka gusto niyong ano. Ah, total na sabi niyo naman na yung ibang ano dito. Ah, iyan niyo na, na lang yung pwede na kayong magpaalam o kaya mag-greet.
So, ah, sa lahat ng mga O F Ws natin dito sa ating probinsya, ah, you are all welcome po to visit our office located at ah, Zone five, Barricker Street. Ah, malapit lang po sa Shell. So, ah, welcome po kayong lahat sa aming ah, mabuting, butihing opisina.
Salamat, ma'am.
Thank you and God bless po.
Ma'am Karen Bureta.
Karen po. Boreta. Yes po.
Ah, tiga rito ka rin sa Abra?
Yes po, sir.
Wow. Oh, salamat po, ma'am. Ah, yan lang panayam natin kay Ma'am Karen Bureta. Ah, tungkol sa nagaganap dito ngayon. At try natin kuhaan lang ng konti yung event nila doon sa loob, guys. Kasi magtatanghali na eh.
Sige po.
Kuhaan lang natin kahit konti yung ah, nagaganap dito sa loob ng ano, guys. Ah, ano nila Sir Jan. Pakita ko lang sa inyo. Ah, mahaba na kasi, medyo mahaba yung panayam natin kay Ma'am Karen. Sana ma panood nyo at maintindihan nyo yung sinabi ni Ma'am Karen.
Um, okay. Groups, listen. Today is Tuesday. You are given two minutes to manufacture your hats. Two minutes lang ako ah.
Yun, ito lang guys. Ah, salamat sa panonood at saka sana na ah, mapa, ma, ano, maintindihan niyo yung mga nilalaman ng ano kasi ma, medyo mahaba yung panayam natin kay Ma'am Karen Bureta. Medyo mahaba na siya. And ito na lang, ah, sa mga may asawang o kaya sa mga nasa at nanggaling sa ibang bansa. Try nyo panoorin to, baka sakaling makarelate kayo at pwede nyong mapuntahan si doon sa opisina ng O W A. Zone four, ma'am? Zone four yung opisina nyo, di ba?
Five, sir. Zone five po.
Ah?
Ito by Abay ti Shell, sir.
Zone five na? O W A?
Opo.
Ah, Zone five. Zone, Zone five daw. Ah, tabi ng Shell. Ah, yung opisina ng O W A. Ay, doon sa ano ma'am, tabi ng Motopost.
Nga to na, sir. Second floor po kami, sir.
Oo, oh, yun. Sa taas pala ng Motopost. Yung bentahan ng motor ng Motopost, guys. Yung pwede kayo yung mag-inquire doon kung sakaling nakaka-relate kayo dito sa mga ano, sa mga O F W natin na nanggaling ng ibang bansa. Ah, yung mga unfinished daw at finished contract, yun eh. Eh, yun na lang guys, hindi ko kasi masyado maintindihan eh. Yung ano dito, try nyo na lang ulitin yung ano, ah, sinabi ni Ma'am Karen Bureta. Ah, sakaling maano nyo, kung hindi nyo maintindihan, puntahan nyo sa opisina nila.
Five, four, three, mamusus ko nakatimer tayo.
Eh, isang opportunity to guys. Eh,
Two, one.
salamat na lang po sa panonood guys.
Hands up!
Sana maintindihan nyo at panoorin nyo to.
Okay. Stand up po.
Thanks for watching.